Magandang tanawin ang meron. Ramdam na ramdam mo yung hampas ng alon at napakalamig na kalikasan. Kaya mga kabagis, ito yung napili naming spot dito. Ano yan? Papagabi na. Dito na namin pinuwesto yung aming camping site. Kaya ang aming mga tent pala. Dito baka magayak uli kami ng kakainin na kape mamaya. Ayan, dito. Dito yung pwesto namin. At dito na kami magpapaabot ng gabi. Bukas ng umaga na tayo uwi. I-experience muna namin yung buhay na nasa gilid ng dagat. Medyo malayo lang sa dagat, pero mamaya kasi mga kabagis ito. Yan tubig na yan, lalapit dito. Dahil, ayun o, kanina nandun yan eh. Doon sa malayo, doon. Nandito na. Di ba kitang-kita, no? Ayan, ngayon lumalapit na yung tubig. Kaya maaari mamayang gabi, nandito na yan sa may malapit. Dito na kami magpapalipas ng gabi. Ayan, dami dyan, oh. May mga kasama din kami. Ayun, sa gabi doon. Dito, sa gabi dito. Ayan, doon sa kabila na yan. Sa kabila na sasakyan na yan, mayroong may mga kabayan din dyan. At doon sa kabila. At ito yung ating mga gadget na gagamitin. Ayan, meron kaming super kalan na maliit. <laughs> Super mini kalan. At saka yung ating mga gadget pang charge. At meron tayong kamerang Sony. Sony, baka naman. Meron din tayong gold one. Gold one, ayan, maganda rin yung pang, oh, maganda rin yung pang camping and everything. Pang ihaw po, ayan, mga ganyan. At ayan, ginabi na tayo. Ito na yung ating layout. Sensya naman, wala talaga tayong table. Medyo kulang sa paghahanda. Hindi pa kami masyadong bihasa sa pagkakamping. Kaya kulang kami ng table na patungan. Pero meron kaming kalan. Halos kompleto na. Kompleto. Halos kompleto na. Table na ang kulang. Ngayon, magsiset up uli kami ng pangluto. Mag-iihaw uli kami ng karne para sa aming dinner na hapunan. Paypay para mabilis magkaroon ng baga.
Pinilig na po.
Ito na lang. Ikat mo na ito. Ano? Lalagyan mo ba ito? Oh, kaya na. Sige. Pwede nang dayan yan. Sarap. Uy, umapoy na.
Tingin tayo ng crabs mga kabagis, baka makakita tayo. Napakalamig ng tubig. Wala nang crabs, wala na din yung isda. Kanina ang daming isda eh. Tapos lumalim na yung tubig. Nag high tide na siya. Oh. Masarap na lang magtampisaw. Tingin tayo, baka may sirena dito. Baka may syokoy dito. Kukuha tayo ng syokoy. Eh, lumalalim pa yung tubig oh. Maabot na rito. Papalalim na ng papalalim. Ayun. Kahit na medyo disyerto at medyo malayo na sa kabihasnan, ang dami pa rin yan, may building doon. Snoopy Island pala tawag dito. Snoopy Island tawag dito. Ayan, daming mga nagkakamping. Ayan. Dito pa sa banda rito. Mission failed. Wala, walang crabs. Walang crabs pero magandang tanawin ang meron. Ramdam na ramdam mo yung hampas ng alon at napakalamig na kalikasan. Sarap sa pakiramdam. Napaka-peaceful mga kabagis. Sobrang peaceful. Wala talagang crabs. Sorry naman. Magpapaapoy tayo ng bonfire para maliwanag. Paliliwanagin natin tong lugar na ito. Dagdagan natin ng apoy.
Pwede nyo i-move dito yung upuan, no?
Bonfire.
Watch the bonfire. Seven. Let's watch the bonfire.
Yan. Nakagawa kami ng apoy. Finally, napagliyab din namin ng bonggang-bongga. Ayun na, okay na. Nanggigigil na yung apoy.
Oo.
Okay na yung apoy.
Ano? Wow!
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 Huwag masyadong malapit ha.
Wow, Goryo! Natatakot ko yun.
Baka madilaan kayo ng apoy.
Yung light na, yung ano. Natatakot na kasi naiinitan.
Naiinitan siya, naiinitan siya.
Mamaya na lang. Pag ano, pag
Mm.
I will cook it for you.
Ano pa yung parang galit, galit pa yung Mahal, mamaya na lang.
Galit pa yung apoy.
Kuya, sit down muna.
Ayan, at least nakapagpagawa na tayo ng
Dito, oh.
apoy.
Ano, one. Maganda. Oh,
What do you want?
ay, dulit mo. Ano lang, ah? Ano lang?
There, kuya.
Gentle, gentle lang.
Yes.
Car sila. You want to go car, 11?
Ganda, no, kasama doon.
Kuya, you want to go car?
Sa 11.
You want to watch movie?
Malinaw din pala to.
Okay. Come on.
Ba't amoy sunog na sinaing?
Ayaw naman bitawan nito si Jake.
Ang ganda, ang lupit. Ayan, nag-e-enjoy sa marshmallow yung mga bata natin. Inihaw na marshmallow. Masarap pala yun, inihaw na marshmallow. Ayan. Ihaw tayo ng marshmallow.
Kayo. Ah, okay.
Oh, flaming! <laughs> Sunog!
Nasunog ko.
Burning!
Ganyan pala dapat, kuya. Dapat nga ganyan. Uy, stop, kuya.
Ah, dumikit sa bibig ko.
Kala niya si kuya yun. Uy, kuya, stop.
Ayan, medyo malamig ang panahon. Kaya nag-bonfire kami.
Madami pa ako doon. May sinigang pa nga ako.
Ihaw-ihaw muna ng marshmallow yung mga bata. Sarap ng pakiramdam. Dinig na dinig mo yung lagaslas at paspas ng alon sa dalampasigan. Sarap pakiramdaman, sarap pakinggan.
Oh, yan.
So relaxing.
Sana malinaw. Ay, hindi nakita yung dagat. Mali ako doon. Na-bored siya. Hindi sino, bakit kasi wala si Edo. Ganyan nga siya pag umalis mo ganyan.
Okay.
Where's the moon? Where's the moon?
We found a hidden path.
To the summertime of 2005, when we were still alive, when we were still alive. When we were still alive.
Where are you, tatay?
Kasi ang tawag ni Anthony sa nanay niya.
Tapos na yung bonfire natin mga kabagis. Ubos na yung apoy. Tapos dito tayo ngayon sa tabing dagat na tayo. Kung pansin nyo kanina, malayo ito. Andun ito siguro mga 30 meters mula dito sa pwesto natin. Saka pa lang yung tubig ngayon. Kung low tide, lumapit yung tubig dito. Ayan, nandiyan siya ngayon. Kanina malayo. Tapos yun doon sa kabila. May setup doon sa kabila. Ganda ng setup nila, no? Humabol yan, medyo late nang dumating yan. Maya-maya siguro matutulog na tayo, medyo gabi na. Mag-aalauna pala, hindi pa na mag-aalas, mag-aalauna ng madaling araw. Ayun, hanggang doon sa may kung napansin nyo, yung maraming ilaw na yon. Bago dumating ng building na yon, yung ilaw na bago dumating ng building na yon, mga campers din yon, mga nagka-camping din yon. Mga ilaw na yon. Tapos yung pagkalagpas naman ng ilaw na pula na yon, may mga nagka-camping din doon. Doon kami nanggaling kanina. Hindi lang kami doon nakapwesto dahil marami ng tao. Kaya doon kami nakapwesto. Saka maganda naman itong pwesto natin, ideal. Tapos ayun yung tawag nila, kung tawagin daw nila yan ay Snoopy Island. Kung tatanawin mo siya, para siyang asong nakalabas ang, sa personal lalo sa personal yan, parang asong nakalabas ang ulo na nakalublob sa tubig. Parang ganon.
Tapos dito naman tayo. Ito yung pwesto natin. Ito yung iba nating mga kapitbahay. Ayan. Tapos dito tayo. Tabing kalsada lang to mga kabagis. Kaya medyo maingay. Pero at least nadadaig nung lagaslas nung <clears throat> dagat, ng tubig ng dagat yung ingay ng mga dumadaang sasakyan na yun. Ewan ko kung naririnig niyo yung lagaslas ng tubig ng dagat. Sarap pakinggan, ano? Sana naririnig niyo. Ayan yung kanilang tent. Diyan sila natulog. Ako naman ay dito. Feeling ko ay feeling van life ako.